Yan. Happy New Year 2024. Ay, ba't nag-exit?
Hindi, may Rio dito ah.
Dre, nag-exit.
Ha? Ay, nag-exit?
Yan. So ito po yung mga handaan natin ngayong bagong taon sa pagpasok po na ating bagong taon na 2024. So syempre meron po tayong Lucius mocha cake from Goldilocks. Yan. So meron tayo ditong pampaswerte. <laughs> Pampaswerte. Yan. Syempre meron tayong prutas. And then meron po tayo dito spaghetti. Luto po ni Papa D. Ito po yung ginawa natin na Grahams nung isang araw. Yan. Sarap po. Tigas. Tapos may dala po sila ni na leche flan tsaka po ube. Yan. Tapos ito po yung ating niluto ng buko salad. Marami pa po ito sa ref. Yan. Tapos kaluluto lang po itong pansit. Meron din po tayong cheesy. Ano tawag dito sa ganito?
Biko, malagkit.
Cheesy biko. Kasi, <laughs> ano tawag dito?
Hardinera.
Tapos meron din po tayo dito ng hardinero. Wow, lakas makamayaman.
Hardinera.
Ano?
Hardinera.
Oh, hardinero nga sinabi ko. Yan. Lakas makamayaman. At syempre, meron tayong hamon na nag-uumapaw sa sauce. Yan. Meron din tayo dito ng barbecue. Kaya kanina mala nasa alapaap na tayo kasi may nag-iihaw. Meron din tayo dito pork chop. Yan. Syempre, ang ating hindi mawawala ang kabeshi sukang sasa. <laughs> Meron din tayo dito kaldereta. Meron tayong minudo. At syempre, ang ating alimango na tinake out sa galing sa birthday ni Andres na huli po ni Kuya Emil. Ayan, from Ate Nels. Syempre, meron tayo dito mga drinks. May mga soft drinks tayo. Meron tayong wine. At meron din tayo mga ladies drink. Ayan. Ayan. Kasama natin pamilya ni Papa D. Yan po si Kuya Rodi. Si Kuya Ronnie. Si Erica. Si Lani at si Andrea. At hindi lang po yun, meron din po tayong kasamang mga alagad na Epreken. Ha, sa pangunguna po ni Moira. Moira! Ito naman po ay si Happy! Bolet! Bolet! Ah, Salvador. Salvador! Takot na takot sa ano ah. Takot na takot sa paputok ah.
Tara, picture ko na kayo.
Kawawa naman ah.
La, pampalagaw ya kuya.
At meron pa po tayo dito isang aso.
May nalo po ba riya?
Pinakamahal ko sa lahat ang ating uno. Siya po ay nagtatago lamang sa ano, sa kwarto mag-isa kasama po ng kanyang toys na si Bruno. Yan o. <laughs> Yan. So, wait lang.
So nandito lang po siya sa ngayon sa kwarto dahil takot na takot po siya. Kung mapapansin po ninyo, sina Bullet, sina Happy, si Salvador, maliban lang po kay Moira ay nakatali po sila ng tela sa kanilang katawan. So na-search ko po sa Facebook na kailangan daw po nating lagyan ng tali yung ating mga aso para hindi po sila ma-stress. Yan. Para pong pakiramdam po nila ay meron pong nakahag sa kanila. So malilesen po yung pagkatakot po nila sa ingay sa labas at sa mga paputok. So maraming maraming salamat 2023 sa mga blessings. So kulang po ang video na ito para isa-isa ko po yung mga blessings po na nangyari ngayon 2023. Ang pinakang highlight na lang dito ay syempre yung pagiging yung na-promote po ako sa trabaho at nalipat po ako sa mas malapit po na workplace. Yan. So sana ngayon 2024 ay mas marami pa pong blessings po ang dumating, hindi lang po para sa akin at kundi sa buong kasama ko po sa bahay at sa buong Team Hitik. At sana ay wag po tayo magkakaroon ng at sana po hindi tayo dapuan ng anumang karamdaman, patuloy po tayong patubayan ang ating Panginoon Jesus.
Sabay-sabay tayo sa 10, 9.
Ang dami ko, dito na po dito, oh. Oh, ang dami pa yan.
Happy New Year!
Lalabas lang ako, silipin ko lang sa labas.
Moira! Moira! Galit na. Galit. <laughs>